Ito ang ika-anim na salita ng Panginoon. Naganap na. Ito ay matatagpuan sa Aklat ng Juan, chapter nineteen, verse thirty. Ang sabi dito, nang matanggap na nga ni Jesus ang maasim na alak, sinabi niya, naganap na. Itinungo niya ang kanyang ulo at ibinigay niya ang kanyang espiritu. Anong ganap? Ito ang mga tanong upang malaman kung ano ang mayroon. Tinatanong ito upang malaman kung anong mangyayari kapag ang pangyayaring magaganap ay nakakainteresado para sa isang tao. Para sa isang tao, siya'y mananatili upang saksihan ng buo ang pangyayaring ito. Hindi niya nais malampasan ang kaganapang iyon mula sa simula hanggang sa katapusan niyon. Kapag hindi naman nakakainteresado sa kanya, aalis na lamang siya at may mga ilang masabing, balitaan mo na lang ako. Tuwing sapat, sasapit ang Biyernes Santo, ginugunita natin ang pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng daigdig, ang paghahain ng Panginoong Hesus sa krus. Inalay ni Jesus ang kanyang sarili alang-alang sa ating kaligtasan. Inako niya ang bigat ng ating mga kasalanan upang tayong lahat ay matubos. Siya'y naging dakilang hain upang ang lahat ng kasalanan ay magkaroon ng kapatawaran. Sa pamamagitan ng pagsigaw ng mga katagang naganap na, inihayag ni Jesus na nagkaroon ng kapatawaran ang lahat ng kasalanan. Inihayag rin ng Panginoong Hesus sa pamamagitan ng mga salitang ito na tinubos na ang sangkatauhan mula sa kasalanan. Pinalaya na ang sangkatauhan mula sa pagkaalipin dulot ng kasalanan na pamamagitan ng paghahain ni Kristo. Hindi na mga bihag ng kasalanan ang bawat tao. Ang bawat tao'y may kalayaan upang mamuhay bilang mga inangking anak ng Diyos. Ang lahat ng iyon ay naganap sa pamamagitan ni Kristo. Inihayag ni Kristo sa pamamagitan ng mga katagang ito kung gaano kadakila ang pag-ibig ng Diyos. Ang Diyos sa pamamagitan, sa pamamagitan ni Kristo Jesus ay pumanaog sa lupa at nagkatawang tao. Nang magawa iyon, inihandog niya ang kanyang sariling buhay alang-alang sa kaligtasan ng sangkatauhan.
Ibinigay niya ang kanyang buong sarili upang magkaroon ng kapatawaran ang kasalanan ng tao. Ginawa ng Panginoon ang lahat ng ito dahil sa kanyang pag-ibig. Mapalad tayong lahat, mapalad tayo sapagkat mayroon tayong Diyos na lubos na nagmamahal. Mapalad tayo sapagkat mayroon tayong Diyos na puspos ng awa at habag. Mapalad din tayo sapagkat pinili tayong iligtas ng Diyos. Mapalad tayo dahil mayroon tayong tagapagligtas, at yun ay si Kristo, na nag-alay ng kanyang sarili para sa ating lahat. Mapalad tayong lahat sapagkat nagkaroon ng kapatawaran ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng pagdanak ng dugo ni Kristo. Sa pamamagitan ng krus ni Jesus, niligtas ng sangkatauhan, niligtas ang sangkatauhan sa pamamagitan ng krus ng Panginoong Jesus. Nagkaroon ng kapatawaran ang mga kasalanan ng tao. Sa pamamagitan ng krus ni Jesus, ipinamalas kung gaano kadakila ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Walang kapantay at walang hanggan.